Hello, what's up mga kaaraw-araw, sipag lang. So kanina, pagkatapos umulan, naisipan kong i-grass cutter tong area three. Yung area three na ito, yung tinatawag kong area three is purong puno ng tanim na kamote na hindi ko namalayan na nabuhay din pala after nung malakas na bagyo na nalubog sila. Marami ito, marami akong tanim dito na halos nasa mahigit limandaang puno na kamoteng kahoy. Dahil nga na, nabagyo at binaha, lumubog sila sa tubig, eh may ilan din namang nabuhay. So sa kabila ng pagiging busy ko sa area one at sa area two, hindi ko namalayan na sobrang sukal na pala ng area three. Pero hindi ko naman hinayaan na mapabayaan na lang dahil sayang naman yung mga naunang paghihirap. So ngayon, yung grass cutting ko, ito na yung resulta. Medyo hindi ko lang siya natapos dahil panggabi pa rin tayo, papasok pa tayo mamaya. Uh, ginagawa ko lang naman itong sideline, sideline. Pagka may bakanteng oras, tira. Pagka may bakante, uh, tabas. At the same time, maaliwalas na yung puno ng kamoteng kahoy kung mapapansin nyo. Tara, pakita ko sa inyo. Yan. Yan yung mga puno ng balinghoy. Yan. Magiging maganda naman yung progress niya lalo ngayon. Kahit medyo malnourished yung iba, yan. Maliliit yung puno. Pag nalagyan naman niya ng abono eh, tataba din ang puno niyan. Ayan oh. Marami to. Lumubog lang nung nakaraan sa tubig baha. Kaya yung iba nangamatay. So yun pa yung iba. Yan. Kailangan ko nga lang din linisin sa ibang araw pagka nakasilip ulit tayo ng bakanting oras dahil sinasabay ko lang din naman siya sa oras ng panggabi ako. So sa ngayon, hanggang doon na lang muna. Hanggang sa susunod na lang ulit. Maraming salamat sa panonood, guys.